Hello everyone! Happy birthday to me! Nakikita niyo po ba si Nanay? Ayan. At November seven po ngayon guys, twenty twenty-three. Kung nakikita niyo po yung aking mga mahal sa buhay, yung aking pamilya, yung Kuya Vico nandyan, yung kanyang anak na si G-Boy, si Kuya Bongbong, si Ate Connie, um, si Ate Jen, at yung tatlo kong anak, si Niana, si Totoo Aljan, tsaka si Bibi Alrins. Diba? Ang saya lang kasi hindi ko sila kasama pero nag-i-enjoy po sila. At kung nakikita niyo po, nagluto po sila ng pagkain para sa akin. At hindi rin po magpapahuli itong aking mga employer, dinate din ako ni Lola tsaka ni Lolo, diba? Ang saya. Oh, ito, kasama ko pa yung dalawang bulinggit, si Jaden tsaka si Darren. Oh, kung nakikita niyo po, kalakalahati na lang yung mga pagkain namin kasi nakalimutan na namin kumuha ng picture bago pa kami kumain. <laughs> Oh, diba? Ang saya. Tsaka po ito ay mag-slice na tayo ng cake ngayon. Mag-blow ng candle, tsaka ng, uh, mag-slice ng cake. At syempre, meron po akong wish dyan. Tsaka mag- magkakatotoo po yan soon. Malalaman niyo kung ano yung wish ko soon pag wala na pong lubak-lubak sa daan na dinadaanan ko. Ayan. Um, ayun. <laughs> Tinulungan ako mag-blow. Talagang ma, ma ano yan, mangyayari yung wish ko. Diba? So, happy birthday. Happy na birthday pa, diba? Um, kahit di kasama yung mga mahal sa buhay sa ngayon, kasi nga busy sa kaka-prepare ng future nila, soon magkakasama na rin po kami. At ayan, kung nakikita niyo po guys, ay nag-video call lang po kami na magkakasama sa, sa ganyang time, diba? After po yan ng uh, panalangin, nagka, nagpi-picture-picture, o, diba? Tapos, um, dahil nga naghanda sila ng pagkain sa bahay, ay syempre, ayan, marami pong akong bisita doon, yung mga tita ko, tito ko, tsaka yung mga pinsan ko, mga pamangkin ko. Sobrang dami nila sa bahay. I'm so thankful kasi ganyan po sila. Kahit wala ako, naghahanda po talaga sila. So, ayan po si Lola, tsaka yung aking kapatid, si Ann, tsaka si Ma'am Sita. Ayan, nakikita niyo po maraming tao po talaga sa bahay ng gabing yun. Ayan, 'di ba? Ang saya lang kasi kahit wala ako, eh, ang saya nila, oh. 'Di ba? <laughs> Ay, naka. Ang saya nga naman ng gabing to. Uh, thankful ako kasi nagkaroon ako ng ganyang pamilya. Tsaka syempre, thankful din po ako dito sa naging employer ko kasi mababait din sila. So, alam niyo yon, lahat po kasi ng bagay ay talagang hindi natin kontrolado. No? Hindi natin kontrolado. Yung gawin lang talaga is gumawa ng tama, gumawa ng mabuti. Um, kahit ano pa yan, importante yung wala tayong malalabag. Doon po tayo mag-focus lagi sa mga mabubuting gawa, sa mga mabubuting bagay, mga positive energy. Doon po tayo lagi.
At syempre kahit nasabihin na natin na malayo ako sa pamilya ko, pero ara-, alam niyo yung nararamdaman ko yung importansya ko, yung halaga ko sa kanila, yung pagmamahal nila sa akin. At, um, yun na nga, hindi, hindi man ganun ka as in sobrang saya ko, pero masaya po ako th- this, um, time kasi um, nararamdaman ko sila eh, 'di ba?
Si busy si Auntie Kayo.
Kahit na sobrang layo ko sin- sa kanila, pero ayan oh, nakikita ko at nararamdaman ko na pinapahalagahan ako ng mga taong mahalaga sa akin.
Picture ka mo tanan tayo. Nagpicture ka mo tanan.
So, thanks God for this.
Tilubra di.
At syempre, um, kailangan, ano yan, kahit na dumadating minsan yung mga kalungkutan sa buhay, normal lang naman yan sa tao eh, nalulungkot, 'di ba?
Man.
Ayan, pero nakikita nyo, ah, masaya, nakangiti, <laughs> nakangiti, nakangiti ang lahat, 'di ba? Yung saya lang, at ako ay proud na ipakita po itong video na ito sa dito sa, um, so, uh, social media ko, accounts ko. Kasi, uh, ano ako eh, proud ako sa pamilya na mayroon po ako. No?
Hindi ko na.
So, thank you so much, my whole family. At syempre sa aking nanay, Nanay Muray, Tatay Berting, sa, sa um, aking mga kapatid, kay Ate Connie, kay Kuya Vic, Ate Sara, kay Annalisa, yan sa aking mga bayaw, Nonong, kay Manong Bongbong na laging nandyan, tumutulong.
Baw. Baw si Tia yo. Baw si daw mo siguro. Wa ro.
Ayan, diba? Ang saya lang guys. <laughs> Masaya ako ngayong gabi na to. At syempre, hindi, hindi makukumpleto yung kasiyahan na yan kung sa susunod na mga birthday ko ay ganito pa rin. Kailangan kasama na nila ako, 'di ba? Para mas masaya. Na, para mas masaya. So anyway, um, thank you so much sa mga nanonood. Salamat sa mga support. At shoutout po sa lahat ng mga nag-greet sa akin sa birthday ko. Mabuhay po kayong lahat, guys. God bless everyone. Um, please, tapusin niyo po yung panunood sa video na ito at sana po ay um, magsisilbing inspirasyon sa iba pang mga kagaya kong O F W na kahit na malayo sa pamilya ay masaya at buo pa rin po yung, um, pamilya, no? So, sana rin po ay masaya. Masaya ang lahat kasi happy birthday eh. <laughs> Happy birthday to me, di ba? So, God bless everyone. Be good and be kinder. Bye-bye everyone. Love, love, love you all.